Alam niyo ba mga idol na ang ice cream business ay malaking maitutulong sa pamilya? Lalo na sa panahon ngayon, uh, ang mahal ng mga bilihin. So halika, tuturuan ko kayo. Ito ang extra income ko mga idol, paggawa ng ice cream. So malaki talagang maitutulong to sa aking pamilya. Kasi ang puhunan naman nito ay nasa eight hundred pesos lang to nine hundred. Apil na yung gasolina mo. At saka kumita kayo ng hanggat two thousand to two thousand plus kapag i, ano mo to, ilako mo to. Pero kung order to, two thousand. So may one thousand pesos kang ginansya nito. So kung gusto niyong magkaroon ng ice cream business, i-message niyo lang ako
Mao ni ang ice cream ni akong classmate sa una nga si Roland nga Dulinog.
Sawan, okay.
Grabe kalami kayo ang ice cream.
Salamat, Kap. Salamat.
Idol na idol ni J-Ford. Tanawa si J-Ford oh, akong manghod si Balong. Tanawa ninyo.
Thank you. Kap, salamat kay Kap.
Thank you kailan.
Thank you, thank you.
Salamat.
para matulungan ko kayo kung paano gumawa ng ice cream. So meron naman gumawa tayo ng mga tutorial ng ganito. Lalo sa mga teknik mga idol, may teknik kasi ito. Pwede ka rin mag-comment sa baba mga idol para maturuan ko kayo kung paano gumawa ng ice cream. Talagang malaking maitutulong ito sa kabuhayan natin mga idol. Nang dahil sa ice cream mga idol, naka ano ko ng bahay. At saka lalo na sa ngayon, meron akong college. Meron din naman akong trabaho pero hindi naman sapat para tustusan lahat ang pangangailangan ng aking pamilya. Kung wala yung ice cream, masyadong nahihirapan siguro ako. Maraming salamat sa Panginoon kasi nagkaroon ako ng nagkaroon ako ng ganitong negosyo para maitaguyod ko ang aking pamilya. Maraming salamat mga idol. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-share, comment, at like na lang mga idol. Maraming salamat po.